Sa inyong hong pananaw, ano pong mga inisyatiba ba na para mapigilan ho yung mga inisyatiba na para mapigilan yung pagkakasangkot ng mga kabataan sa mga krimen, na sabi nga eh, mas epektibo ho na para hindi sila gumawa ng krimen? Ano po ba mga interventions na inyong nakikita rito, Attorney?
Marami po kasi tayong intervention na nakalahad sa Republic Act 9344. Isa na po yung intervention program sa mga child at risk. Kasi pag pinag-usapan 9344, dalawang bata ang pinag-usapan natin.
Opo.
Child at risk, saka children in conflict. Yung children in conflict with the law, ito yung mga nakapag-crime. Yung child at risk naman, wala silang na-commit na crime, pero ang laki ng possibility at the future, they might commit an act which is against the law. So, siguro, tingnan din natin sa nitong anggulo. Kasi pag isang bata nakapag-commit ng crime, hindi natin isinaayos, hindi natin itinama, ang epekto nun sa future malaki. Kasi magkakapamilya yon. Pag nagkapamilya yon, ano epekto pag hindi maayos ang buhay niya? So, i-expect din natin yung pamilya niya na mapuproduce hindi din maayos. So, eto, pag inayos mo sa una, pag naayos mo, isang bata man lang maayos mo na maibalik sa tama, isang pamilya sa kinabukasan ang maayos mo.